Magandang gabi sa lahat. Mas lalo na sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment, sa mga nag-like. Kaya maraming salamat po sa panonood nyo ngayon. Kaya ito ang aking sasabihin sa inyo na may bago po akong nakitang mutya na batong lagpasan. Kaya kung nakita nyo ito ay makikita ang ilaw dahil sa butas na yan. Kaya ito ang aking sasabihin sa inyo, ang isang batong lagpasan ay may bertud po ito. Hindi lang bertud at pampaswerte pa itong nakita ko na batong lagpasan. Itong nakita kong batong lagpasan ay talagang may nakasiksik dito na ugat ng damo. Nang nakita ko ito at nahukay ko ito ay nagtaka po ako na yung ugat na yan ay tumagos sa bato. Itong bato naman ay hindi naman to patay na bato. Ito ay buhay na bato. Kaya ayan pong bato na to, tingnan nyo po ay ito po talagang buhay po talaga to na bato. Hindi makatagos-tagos basta-basta yung ugat dito. Kaya yun ang nakapagtataka na ang ugat pa mismo ang nakabutas nito. Ito po ay kulay puti, kaya nga lang dahil nabaon nga ito sa lupa, kung sa baga nadumihan na po siya, nagkulay brown na po. Kaya maganda po ito sa kung saan, kung may nakahawak ng ganito, maganda po ito sa mga naglalakbay kung saan man patungo, dahil yung paglalakbay mo ay talagang walang makapag ano sa inyo na pagtripan o ano man matiwasay po ang paglalakad nyo nito kung may ganito kayo. Hindi lang ito pangdepensa sa sarili, kung pampaswerte din po ito. Kasi itong lagpasan po na bato na nakita ko, may napapansin po ako nito kahapon. Sinusubukan ko lang po na sumisilip, nag-ano po ako ng online sabong ngayon. Sinisilip ko po dito sa butas ng bato para mapansin ko talaga kung ano siya ka epektibo. Nung sinubukan kong silipin yung manok at pipili na ako, ay magbabago ang manok sa paningin mo dito sa butas na pagmatamaan ng butas ng bato na lagpasan. Pag matamaan yung manok ay nagbablurred po yung manok na Halimbawa kung ang manok ay tatalo o manalo, pag matalo yung manok na tatayan ko, ay nagbablurred po yung manok doon pag sinisilip ko sa butas. Kaya dito ako nakapagtataka. Pag yung manok na alam niya na parang manalo ang manok, malinaw po ang paningin, malinaw po ang pagsilip mo doon sa tinatayan na manok. Malinaw po doon. Tapos kung matalo na manok, nagbablurred po siya. Kaya ngayon, sasabihin ko sa inyo na bakit ganun ang pagtingin mo doon pag sinisilip mo ito. Kasi nagtaka po ako ay parang naglilente po ito. Kaya sisilipin nyo itong mabuti. Sisilipin po natin yung ilaw. Makikita mo dito na mag-iiba yung paningin mo dito. Magbablurred po siya. Magbablurred o malinaw. Parang nag-iiba, maglilente po siya. Maglilente po yan. Ayan, na may nakita kayo na nagbablurred. Para siyang naglilente. Ayan, may nakita ka na parang pumuputi sa gilid. Nagbablurred po yun. Kaya nakapagtataka ako nito kahapon na sumilip po ako ng online sabong at sinisilip ko ang manok. Kaya yun po ang aking nakita na batong lagpasan. Ayan, nakita nyo yan na parang nag-iiba. Nag-iiba po ang paningin nyo dito pag sinasite nyo po sa batong lagpasan. Ang halimbawa na lang ganyan. Kaya maganda po pag makita kayo ng ganito, batong lagpasan. Ayan ang linti niya, oh, naglilinti. Napansin nyo yan? Pero sa totoo, wala po itong linti, wala pong kahit ano-ano. Kaya ilapit po natin yung batong lagpasan sa malinaw para makita nyo at tumagos talaga din ang paningin nyo.
Ito ay ano natin. Talagang walang ano to, walang nakasiksik dito na mga bubog o ano. Kaya dito na lang po ang ating video. Kaya salamat po sa panonood, sa mga nag-like, sa mga nag-comment. Kaya ito po ang ating mutyang batong lagpasan. Kaya sinusubukan natin na sumisilip sa. Kaya yun lang po ang pinapaano ko sa inyo na itong batong lagpasan na inano ko ay maganda. Nagdala ng swerte at bertud sa paglalakbay na di kayo pababayaan. Ituro ka sa tuwid na daan, malayo sa disgrasya. Kaya ayan po, naglilinti po yan. Kung nakikita mo na may ibang puti na napansin nyo. Kaya dito na lang po. Salamat po sa panonood.